Just for the record, again, uh, sir, ano-ano po ulit na mga kaso ang inirekomenda po laban sa may-ari ng M T Princess Empress?
Ang mga kasong isa, isa, isasampa ng uh, ating D O J laban sa mga ship owners at saka mga responsible officers niya, at is, mayroon ding isang uh, marina employee, no, na kasama diyan sa kaso, ay dalawang klase. Una, falsification of uh, documents, and second, use of falsified documents. Sa maraming mga kwan ito eh, maraming mga lugar ang pagpa-filean, um, Metropolitan Trial Courts, Municipal Trial Courts, Regional Trial Courts. Kasi yung mga krimeng ito ay, ang may jurisdiction nito ay either R T C, yung Regional Trial Court, or uh, Municipal or Metropolitan Trial Courts as the case may be. Kung saan man ginamit kasi yan, Mon, doon papasok yung mga kaso ng use of falsified document. Yun namang uh, falsification mismo ay kung saan ginawa yung pagpapalsipika ng mga dokumento kagaya ng secretary certificate ng kumpanya at saka yung uh, affidavit of ownership, uh, kasi may mga maling uh, deklarasyon sila doon na sinumpaan nila. Kaya um, yan ay yan ang pagpapalsipika at ginamit nila yon para magamit, para makapaglayag yung bangkong uh, Princess Empress.
Mm-hmm. Usec, ano ang mga naging basehan natin dito po sa mga nakita po mga reklamong dapat isampa laban sa mga may-ari at sa mga iba pang opisyal, no, ng government?
Ito yung pagpapalsipika ng mga dokumento na ginamit para um, yung barko, yung M T Princess Empress ay maglayag. Una, kahit na ito ay uh, walang lisensya na inisyu ng Marina. May pinalabas kasi silang desisyon kuno ng uh, Marina na sinasama yung uh, barkong ito sa mga lahat ng barko na uh, pag-aari at may lisensya ng uh, ship owner, itong uh, R D C Rayfield Marine Services, no, na pag-aari ng pamilya ng Cabial. Um, yan ay wala pong uh, sa records ng Marina, wala pong ganyang desisyon. That yun ang una. Pangalawa, meron ding mga affidavits ng ownership, affidavit of uh, um, yung secretary certificate na nagla- nagsasaad doon na itong uh, barkong ito ay ginawa sa Mariveles. Pero ang katunayan, ito ay ginawa lamang dyan sa Malabon.
So ito yung pagpapalsipika nila at uh, iyan ang naging basehan kung isa sila ay sinampahan ng kasong maraming sixteen counts, merong sixteen counts ng ng uh, use of falsified documents, merong several counts ng falsification of public documents.
Hmm. Okay, nako, medyo nakaka-bother, no? Pero sir, just a curious question, nakausap na po ba natin or nahingan natin ng panig yung R D C Rail Marine Services tungkol dito at ano pong kanilang mga sinasabi?
Actually, nabigyan sila ng pagkakataon yan na napakaraming pagkakataon mo. Bago pa lang nagsampa, meron ng investigasyon ng ating Kongreso. Merong mga demand letters na rin uh, before. Uh, at ito ay um, resulta ng ang, ng ating bagong patakaran sa Department of Justice, yung tinatawag naming case build-up, uh, kung saan ang uh, law enforcement agency at ang prosecutor ay nagtutulungan para mapalakas at only quality cases would be filed. Ang ating complainants kasi dito ay yung mismong uh, National Bureau of Investigation, Environmental Crime Division, at saka si Mayor Jennifer Cruz ng Pola, Oriental Mindoro.
Hmm. Opo. Pola. Opo. Ah, ano pong mga pwedeng ano dyan, ah, sir, no? Ano mga pwedeng parusa kung sakali po dyan sa mga reklamong ganyan?
Pagkakulong at uh, danyos ang pwedeng ipataw sa kanila. Pero basahin ko lang kung ilang kwan ha, uh, ang ilang uh, i-check ko yung records.
Sige lang po, sir.
sixteen counts, sixteen counts ng falsification of uh, use of falsified documents sa iba-ibang lugar kung saan naglayag itong uh, barkong ito kasi ginamit nila yung pekeng uh, um, clearance or permiso sa marina pero wala naman. sixteen counts yun.
Mm.
Meron pang dalawang counts naman ng uh, use of falsified documents, no? Dahil sa paggamit ng Marina decision nung pag-apply nila. Tapos, meron ding uh, paggamit ng yung falsification of public documents naman by private individual dahil sa certificate, sa secretary certificate. Meron ding information ulit ng falsification of public documents dahil naman doon sa affidavit of ownership. Uh, parehas ito sa Mani- Manila, no? Yung isa Mandaluyong City, yung isa Manila. Tapos yung isa naman, uh, meron ding falsification of public document ulit dahil sa builder certificate. Yung sinabi ko nga sa'yo na, na discrepancy between yung actual place of uh, build, yung, yung uh, shipbuilding at saka yung sinasabi nila na lugar kung saan nagkaroon ng paggawa.
Opo.
At tapos yung uh, mga certificate of ownership ng registry, dito din, dito magkakaroon ngayon ng kaso yung mga kasama yan ang Marina, at saka yung pinakahuli, pinakahuli ay yun sa construction certificate, yung mga naggawa naman nung mismong uh, barko.
Coast Guard. Ah, ah, y- yung Coast Guard saka po yung Marina, kasama rin po sila, tama po ba sa mga kakasuhan?
In, mayroong, merong isa lang, merong isa kasi ito ang ang focus kasi nito, Mon, ay yung paggamit nung uh, may-ari ng barko ng mga palsipikadong dokumento.
May mga tauhan?
Ma- maalala mo siguro kasi magkakasama naman tayo noong pa sa umpisa nito.
Mm-hmm. Yes, sir.
Oo, na meron pang isang kasama o kaakibat na kaso na nandyan sa ombudsman naman. Yun ang may mga government officials na na sinama na may kaso.
I see.
Kasi mahi, yung may, may sinama kaming kaso nung may, hindi kami, may pina, sinama dito sa sa complaint na to ni ng N B I at saka ni Mayor Cruz, no, na mga Marina at Coast Guard, pero hindi nakita yung pakikipagsabuatan nila, walang ebidensyang magsabwatan sila doon sa paggamit ng mga palsipikadong dokumento at saka yung sa pagpalsipika ng mga dokumento mismo.
Opo. I see.
Kaya hindi sila nasama dito.
Okay. Usec, last na lamang po. Opo, panghuli ko na lamang po. Ah, baka lang may update kayo na kumpleto na ba yung pamamahagi ng danyo sa mga naapektuhan po ng oil spill?
Ah, ah, oh, salamat sa kwan na yan, sa tanong na yan, Mon. Kasi yan pa ang isang anggulo naman ng ating effort na nagkakaroon na ng bunga. Kahapon at uh, uh, ngayon, patuloy na mag- magkakaroon ng pagbayad ng mga partial uh, claim, claims ng mga Pola Oriental Mindoro claimants, no? Pero yung I O P C, yung International Oil uh, Pollution uh, uh, Committee uh, na nag, uh, namamahagi ng pagbabayad na to through si May Valles ng Aqueous uh, Insurance, sila ay nag-iba ang protocol ng sistema kasi dati-dati ang pagbabayad nila partial-partial kung saan-saan doon sa sa mga apektadong lugar sa Oriental Mindoro, uh, sa Palawan at saka sa uh, sa ibang lugar pa, no, Calapan, et cetera, Naujan.
Opo. Hmm?
Ang Focus na nila ngayon ay magkaroon sila ng complete assessment and vetting of all claimants and claims. And then, mag-set na sila ngayon ng full and final settlement of all claims ng mga individual na claimants na to.
Isahan na lang.
Isahan na lang kasi pabalik-balik. At yung impormasyon na to ay binibahagi nila sa ating mga kababayan dyan sa, sa Oriental Mindoro at iba, kadamihan in Oriental Mindoro, although apektado din ang certain portions of uh, Palawan and certain portions of uh, Batangas.
Mindoro. Opo, opo.
But uh, the information drive is done through the local government officials, no? Yung governor, mayors.
Okey.
Kaya paikot-ikot. At ang usapan namin sa I O P C, sina May Valles, ay kung nakumpleto na nila lahat-lahat yan, ang gagawin nila ay magkakaroon kami ng final cara- uh, information caravan na kasama ang D O J at ito ay iikot sa lahat ng mga lugar para sabihin na tapos na.
Opo, opo. Okey.
But then, meron kasing isang bagay pa na kuwan naman na pinopropose nung ating D N D, no?
Opo.
Sina Usec uh, Ariel Nepomuceno ng, uh, ng ating D N D.
O C D.
Oo. At ang suggestion nila ay yung lahat ng institutional claimants, ibig sabihin ng gobyerno, ay iisa na lang ang magki-claim para hindi madami, i-coordinate bale.
Tama.
May sulat sila sa amin at nanghingi sila ng, ng clearance kung pwede bang ganun.
Tama, tama. Okey.
At uh, sa tingin namin ay pwede namang ma-arrange yan na meron na parang lead agency.
Okey.
Malamang Coast Guard ang magli-lead niyan at D N R.
Opo. Tama, tama.